Bagong grupo. Ayan, bagong dating. Ayan. O, tapos na isang grupo doon. Ayan, patapos na rin yung malaking grupo. Ito naman, yan talagang the best.
Sarap ng lechon.
Yan ang the best Kafarmer. Nakaka-farmer talaga.
<laughs> Ayan, magandang buhay mga ka-farmer. Ito na. Di ko mahanap yung uniform ko. Dalawa to eh. Wala tayong uniform ngayon. Ayan ah. Dalawang sasakyan ang daw ang naandyan. May nakita akong pumasok kasabay ko nung pabalik po ako. So ayun, mukhang naririnig ko may trabaho pa rin. So ayan, galing ako ng palengke. Nag relax relax lang muna ako doon. You know, pastime natin ang palengke. Ganda na ng papaya. So far so good. Oh, tumaba na sila. Tumaba na po. Lalo na ngayon, nabigyan na ng second batch of fertilizer. Mas gaganda po yan. Basta inuulan-ulan lang. Eto, mukhang nalapitan. Sana wag naman matuluyan. Medyo ano yan. Yan yung sinasabi ko pagka ano, ingat talaga na medyo siguro nasa pool niya yung init nung ano, nung fertilizer. Siya lang naman lumambot. <laughs> Kaya talaga dapat malayo. Bagay dito naman linagay eh. More than isang dangkal pa eh. Pero ayun, ito naman, na perwisyo naman ang ayan oh. Insekto naman ang dumali. Hindi ko na nabalikan yan. Busy tayo. Pero siya lang naman po. Pero the rest, itong mga to, eh, looking good. So lahat ng tinanim dito ni Kongkong, tatlo ang nadisgrasya. Yung sa unahan, ito, tsaka itong dito. Yung unang-una, yung dito. So ayan oh. Tayo po ay paakyat na. At marami ang, alam ko mas marami po ngayon ang naka-reserve. Hopefully mas marami, marami din ang mag walk in kasi marami naman, dalawa naman po ang lechon natin ngayong araw. Kahapon, saktong-sakto mga farmer. Pigi, isang pisngi ng pigi ang natira. Tapos yung ulo natapyasan pa. So ganun po ka ganda din yung business namin. Hopefully ay luto na siguro yung lechon. Luto na rin naman yung kanin. So ayan, may mga ano na, may mga customer na tayo. Karamihan ng maagang ganyan, mga avid fan yan. Mga excited syempre. Oh. Rizal nagsusuga na ng kambing niya. <laughs> Ano pala si Junjun? Mamaya hagipin natin yan. Oh. Napakaaga ng mga customer natin. Early birds. Morning! Oy.
<laughs> Saan pa po kayo galing?
Sasmuan.
Wow, ayan. Tapos meron doon, ano? O sila na yan, isang grupo.
Madami tayong naka-reserve ngayon.
Tayo natin nagkita rin kami.
Ay.
Hindi ko mahanap yung uniform ko.
<laughs>
Pero mo, wala pa kayong bahay. Wala pa to. Yung may kubong maliit dito.
Pinapanood na kayo.
Ah, oo, yung giniba nga nila.
Diba?
Oh, ayan na mga ka-farmer, oh. Tingnan nyo naman, ang aga-aga, 10:30 pa lang. Puno na ang kainan. Oh. <laughs> Nakakatuwa naman. So ayan, thank you, thank you so much sa suporta po ninyo. Kaya naman kami lalong nai-inspire na ayusin pa po namin ang aming serbisyo. At yun nga, ang susunod namin ay palikuran. <laughs> Ayusin natin yan. Wag po kayo mag-alala. Basta't kapit lang. Kapit lang tayo. Oh. Ayan na po sila. Oh, di po kayo magbabati muna sa vlog. Okay na.
Magpapa-shoutout daw sila, mga bata.
Oh, yan. Shoutout tayo dito. Ayan po, magsha-shoutout tayo. At syempre kasama po yan sa ano natin. Kahit tayo nagbising mag-chop ng lechon, ay ayaw nating may makalusot na hindi babati.
Tsaka mami mo.
<laughs> Ayan, oh.
Mami ni.
Ayan, bati. From Sasmuan po ito mga to. Ayan, oh. Actually, kulang pa daw yung family. Hindi pa talaga buo ito. Oh. I hope nag-enjoy naman kayo sa kinain.
Masarap.
Ah.
Binabati ko pala yung boss ko, Bong Mangiliman ng Guagua.
Oh.
Tapos, ang father ko nasa Guagua rin, tsaka mother ko. And then, yung mga bayaw ko na nasa abroad, Lady Lou Larson and Jomel Marquez.
Ayun.
Tapos yung mga nandito sa Pampanga, si Laren and Erin, Lian and Ronel.
Ayun.
Ay, nga pala, si Kuya Omar at saka si Ate Lai ng Mabalacat.
Thank you. Ama bala. Wag.
Tsaka si Mariel, yung pamangkin.
Ayun. Kayo po, dito.
Okay na yan.
Okay na. <laughs> Ayan, sinote na kaagad yung ano. Thank you, ha. Thank you so much. Thank you. Thank you po sa suporta. Thank you.
Kabono.
Ayan, thank you. Andito si Kabono and family. Sabi ko dito na lang sila mananghalian. Ayan. Oh.
Wala mo na take out.
Ang aga po nila. Kasi nga daw ayaw nila makipagsiksikan. Ayun. Tama din at nakapagkwentuhan pa, di ba?
Sabi nga, maaga tayo.
Kasi pagka ano talaga, isang ikot lang ako kasi syempre Thank you, thank you. Ayan, oh. Oh. May nakaduyan na. Oh. Ayan ang gusto ko. Relax. Tuloy-tuloy na mga ka-farmer. Salamat naman. Ayan, may bago tayong ano. Ito yung malaking grupo. Nakalis na po yung mga taga-Sasmuan. Ayan. Ito naman bago. Pakita muna natin. Siyempre, mamaya kakantahan natin. May birthday pala. Ayan, mag-happy birthday muna tayo. Maaga pa. Wala pang 11. Sal! Sino? Nasaan bang may birthday? Nasa 20 pax? Nasaan daw?
Sa long table.
Long table, ayan.
Happy birthday.
One. Oh. Oh, oh. Uy.
Ito na mga backup ni ano na.
Yung mga bartender natin. Sumasayaw. Dapat may sumasayaw. Nasaan ba itong
Lechonero na daw siya eh.
sambagsak? Dapa. Ayan. Oh. Oh. Day to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Sino pong may birthday? Si... Ah, ayan. Oh, may bigay ang... Asa na yung kandilang walang kamatayan? Oh, ayan oh. Ang kandilang walang kamatayan. Yan. Yee! Woohoo! Ayan. Thank you! <laughs> At batiin na natin yung mga gustong batiin. Ayan, long table. From Sasmuan. Oh, Bulacan, tsaka Sasmuan. Pulilan. Ayan po, oh.
Para isang grupo na lang kami.
Napakarami po nila.
Ako, binabati ko si Joe Biden. At si Xi Jinping, sana magbarila na sila.
<laughs> Napakagandang panawagan yan. Oh.
Ayun yung mga apo ko. Ayun, bumati na kayo.
Oh.
Sa pamilya kami.
Bati daw, bati.
Ayun yung apo ko yan. Ayan, yung mga apo ko lahat.
Yan naman yung fence.
Bati nyo na.
Supportahan yung fence.
Suportahan yung I Love Pen, tsaka Carmen. Farmer. Farmer.
Ayan, no? Ayaw nila, gusto na lang, kakain na lang daw. <laughs>
Sarap kasi ka,
Ah, ay, salamat naman po. Pagka sinasabing masarap, natutuwa naman ako syempre.
Manyaman! Manyaman!
Ayan, thank you. Okay na. Mamaya na lang pag may pahabol. Tawagin niyo lang po ako. Ayan. Thank you. Dito naman tayo. Ito galing sa Masantol, pero ito po suki na sa lechon nito eh.
<laughs>
Ayan.
Sa Switzerland.
Oh.
Pakibati si Ate Mirna at si Rosemary at saka Michelle.
Ayan, at si Ate Mirna.
Yeah.
Nasa Switzerland po sila ngayon.
Oo, bumalik na.
Oh.
Siya palagi yung nag-order sa'yo.
Oh, ayan. Thank you po, thank you.
No, nakadalawang beses na eh.
Ayan, nandito na po sila na naman. Ayan. Oh.
Birthday celebrant ng July, oh.
Din ano, masarap.
Jasmine naman po ang gamit namin ngayon. <laughs> Ayan. Thank you, thank you po.
Yaman.
Ate Mirna and
Michelle.
Michelle.
si Ate Michelle at Rosemary.
Rosemary.
Ah, parang familiar sa akin.
Nagpunta na kami dito.
Oh, ayan.
February.
Thank you, thank you po. Ayan, meron pa tayong bagong dating din.
Ikaw na nga yung pinapanood eh.
<laughs>
Iniwanan na yung sanggol.
Thank you, thank you. <laughs> Oh, wala na? Oo, magpapakabusog muna.
Oh, mamaya na lang daw po.
Ayan, thank you po, thank you.
Kay Ariel Zamora sa USTFM.
Ayun. Oh, shout out na rin kay Xi Jinping. Magbago ka na. <laughs> Bagong grupo. Ayan, bagong dating. Ayan. Oh, tapos na isang grupo doon. Ayan, patapos na rin yung malaking grupo. Ito naman ay oh, ito mga stateside ito. <laughs> International, may galing Japan yata pa. Ayan. Tapos, oh, ayan. May babatiin po kayo.
Shout out, shout out!
Ano, binabati ko si Kafarmers.
Ayan.
Shout out kay Senator Bong Sablan.
<laughs> Ayun. <laughs> Ayan, thank kayo po.
Absent po si Senador.
Oh.
Absent po siya. Kaya malungkot na hindi namin nasama.
Oh.
Pero isasama namin ito.
Thank you, thank you.
Makakarating sa Amerika to.
Mapapanood nila.
Ah, okay.
<laughs>
Ang sarap ng lechon na. Kahit na hindi mo lagyan ng...
Oo nga. Salamat po. Yan naman po ako'y...
Bigay mo sa akin sikreto mo din.
Oo. Sikreto po, wala pong sikreto. Sinabi ko na lahat sa vlog.
Ha?
Basta honest lang sa pagluluto. Kasi unang-una po yung baboy, you have to choose the quality pig talaga. Tapos yung ano namin, style po namin, yung technique ng paggawa ng mga Cebuano tsaka yung sa South. Kasi
Ah, hindi ka pa, ikaw palang Cebuano, hindi ka Kapampangan.
hindi po, ako'y Bicolanong Kapampangan. Hap-hap. <laughs> Ano po, yung way ng paglilitsyon kasi, nakatimpla po yan sa loob. Tapos, pati spinal nakabiyak. Kaya walang lansa, Malasa. Oh. Yan po yung binabalik-balikan nila.
Thumbs up po. Thumbs up po.
Ay, salamat, salamat. Ayan, thank you. Opo. Ayun, thank you, thank you. Napakagandang review. Ito ay galing sa pag Malolos, naaalala ko yung sulat ni Rizal sa mga babae sa Malolos. Napaka meaningful. Ayan, sulat po ni Rizal <laughs> sa mga taga Malolos. May babatiin po kayo. Ay, salamat. First time niyo po dito. Ay. Sana mag-enjoy kayo. Ayan. May babatiin po kayo. Bati po. Shout out.
Hello po sa mga taga Qatar, SMC Engineering.
Ayun. Bakasyon lang kayo. Thank you ah. Nasama kami sa maikli ninyong bakasyon. Ay, salamat. Salamat.
Araw-araw po.
Thank you.
Oh, since naglechon ka ng itim na pusit.
Thank you po, thank you. <laughs>
Yung dinodrawing.
Kami nagpauso noon eh, yung may sulat, tapos yung kalahati.
Ngayon, nag-start na kami.
Oh, ayan, thank you, thank you.
Dire-diretso na yun.
Ay, salamat.
Walang kuwan. Matagal na rin yun sir.
Thank you. Ayan, thank you, thank you. Ah, galing palang Qatar, ayan oh. Thank you po. Yan na. <laughs> Busy yung bar ah. Ayan na, may mga parating na. Eto naman, mamaya. Ate Rowena, mamaya, balikan kita. <laughs> Ayan, saan po kayo galing? Quezon City pa. Wow, thank you, thank you.
Oo. Sarap.
Ayan oh, sulit daw, sulit. Thank you. Pagka naririnig ko yan, talagang ako'y...
Oo. Shoutout sa kapatid ko sa Canada. Siya nagturo sa amin sa inyo.
Ah!
Oo.
Maraming salamat Kafarmer. Sana sa susunod, ikaw naman ang pumunta.
Babalik at babalik kami.
Para magkita naman tayo.
Babalik po kami. Windsor, si Kuya Windsor, Ate Glessy sa Casiliana ng Canada.
Ayan. Windsor, Glessy, and Liana ng... Saan po sa Canada? Toronto! Ayun, Toronto, Canada. Maraming salamat ka farmer.
Soon, babalik kami rito.
Ayan.
Pag-uwi nila.
Salamat, salamat.
Sarap.
Ano naman, parang, di ba? Kahit medyo malayo, sulit naman.
Sulit, sulit.
<laughs> Talagang yung lechon eh, parang signature ano na mo namin yan.
Talagang dinayo.
Signature product.
Talagang dinayo namin yung lechon.
Thank you, thank you po. Ayan. Maraming salamat Kafarmer Windsor. At Ate Rowena, ayan, no?
Ay, tara na po.
<laughs> Oh, baka may babatiin ka si Kuya Dingdong di Kuya Ding.
Marvin, kung nasa ka man, eh, wala tayong... Busy po kasi may service.
Oo nga daw, ayan.
Baliwag, tara na kayo dito, mga taga Bulacan.
Oh. Thank you po. Uy, dami, may Malolos kanina. Isang mahaba, oh. Oh. At nandito na naman ang ating suki. Oh. <laughs> Nag-road trip na naman kayo, ah. Ayan. <laughs> Ayan, ayan. May dagit daw, may dagit. Para kalapati lang. <laughs> Thank you, thank you. Oh, yan ang gusto ko. Bumabalik, may dagit. <laughs> Oh, ayan, sige.
Shout out kay Dan tsaka kay Arn.
Okay lang yun para mahaba yung vlog natin. Oh, di ba? Para makita naman nila kung gaano kasaya dito sa Kafarmers Lechon House. Di ba? Solve naman, solve. Thank you, thank you. Ayan. Oo, di ba? Kahit walang sauce. Kami actually pag nagkakainan, di ko na pinapansin ang sauce. Mas masarap pa yung may chili paste tapos toyo kalamansi. Yun. Thank you, thank you. Ayan. Sila na po nagsasabi, ha, hindi ako. <laughs> Thank you po. Thank you, thank you. Ayan, no, may mga bago tayong dating. At silipin naman natin tong mga bartender natin. Uy. Oh. Kumusta ang negosyo?
Okay naman po, kuya.
Ha? Ayan. <laughs> Uwi na sila. Ayan. Papalitan na naman ng bagong <laughs> Kayo po ay bagong dating, ano? Ayan, papalinis natin. Dito na po kayo. Kasama niyo po yung dalawa?
Hindi po kami lang
Ah, oo. Sige. Ah, sige. Paayos natin. Haba naman ng lamesa. Andito po, ah. Ayan, Ka-Farmer Hubert ng... Saan po siya?
Angeles.
Angeles din lang. Ayan, Angeles. Tapos nandito po si Ka-Farmer Anthony.
Hello po.
Ayan, sa mga viewer po na hindi pa po nakakaalam, sa kanya po nanggagaling ang ating, mostly ng ating mga baboy. At sa mga gustong matuto na mag-aalaga ng baboy, yung setup niya po yan ng farm niya, kung gaano karami yung baboy niya, kung ano yung diskarte niya, panoorin niyo po ang Ka-Farmer Anthony. Yan lang po ang vlog niya, Ka-Farmer Anthony lang i-type ninyo. Marami kayong matututunan. Oh.
Salamat po.
<laughs> Thank you, thank you.
<laughs>
<laughs> At ayan, nag-ano po sila. Akala ko last week hindi kayo natuloy. Ngayon pala.
Last week sana, yung mga anak ko ang kasama ko.
Oo. Ayan mga ka-farmer.
Nagka-problema sa ospital, hindi niya naisama yung mga kasama niya.
Oo.
Sabi ko kung wala.
Oh, ayan. Tapos oh. <laughs> Oh.
Hindi ko nakilalang nakatalikod.
Ayan po, may mga bisita tayo. <laughs> May t-shirt pa nga partner. Ayan.
Dapat pag gagawa ka ng t-shirt, baligtaran yung kaparmer.
<laughs> Ayan, thank you, thank you ha, Kafarmer. Ayan, oh, basta bisitahin niyo po.
Thank you, thank you.
Naku, matutuwa kayo sa vlog niya. Napakarami pong baboy. Tapos makikita niyo po yung setup, napakaganda. Ayan. Thank you, thank you. Chris. <laughs> Ano, Chris Printing at si Tatay.
Arnel.
Ayan, Tatay Arnel. Oh, ayan po, medyo kagagaling lang po ng hospital, ang request niya ay kumain dito. Ayan. Thank you, thank you po. Happy birthday, July 26. 60th birthday na daw po. Ayan, Tatay.
Kumusta ko yung anak ko sa Canada?
Ayan.
Mother's Day po eh.
Ayan. Thank you, thank you.
Thank you.
Chris Printing, Arayat. Sa located, Plasang Luma. Ano po? Oh, Hipolito family. Ayan. Kami doon po kami nagpapaprint ng mga yung baso, ayan, t-shirt. Ayan. Thank you, thank you po. Tapos, eto naman from
Sabi, pagtalikod.
yan talagang the best.
Sarap ng lechon.
Yan ang the best Kafarmer. Nakaka-farmer talaga.
<laughs> Hindi maniniwala yung mga nanonood kasi ito, oh, payulado to kanya. <laughs>
Tsaka ako lang binigyan mo nito.
Ah, nako, wala nakakarinig ah.
Ayan, thank you, thank you po. May ibang babatiin po kayo.
Shout out, happy birthday kay Mrs.
Uy.
Happy birthday.
Nakaraan na. Noong 18 pa po.
Oh, happy birthday.
Oh, belated happy birthday.
Hindi ako makaharap, maraming magagalit.
Ayan. Sabi nga ng asawa ni Nanay Conching, si Tatay, sabi niya, mas, ano daw, okay lang daw mag-celebrate ng late. Huwag lang yung i-advance mo, sabi niya.
Yun.
Kasi nga naman, hindi pa nangyayari, di ba? Oh.
Kailangan tayo, happy birthday to you.
Birthday to you. <laughs>
Happy birthday to you.
<laughs> Ano galing, doon kayo nag, ano, na, nag-beach, hindi ba maalon? Oh.
Malon. Pero okay naman. Hindi, meron lugar na hindi pwedeng lusungap.
Kasi naandoon yung habagat eh. Kami naman bukas, doon naman kami sa kabilang side. Kaya kahit may habagat, sa kabila naman kami, kaya hindi gaanong ano. Medyo, sabi nila, pagka ganito daw, sa Casapsapan, tsaka sa may bandang Aurora, doon naman ang tahimik.
Yan, mula dyan. O, tahimik ngayon dyan, no?
Oh, kasi yung habagat, yung hangin galing dito sa west eh. East part siya eh. So yung hangin pag gano'n, di, nasa likod siya eh. Oh.
Oh, yung di ba dati, pumunta tayo ng Dingalan?
Oo.
Dingalan, ngayon magandang Dingalan.
Oo, Dingalan maganda ngayon.
Dinadala tayo ng minsan, di ba?
<coughs>
Hindi, ang problema po sa Dingalan yung beach, pababa, delikado sa mga bata.
Oh, pababa, palusong.
Pag may time po kayo, medyo malayo lang, subukan ninyo yung pinupuntahan namin.
Sobra lalim.
Ay, parang Boracay ang White Sand.
Sapa.
Ah, makita niyo po sa vlog.
Hindi ba napunta na tayo dun sa Aurora?
Nakailang beses na kami doon. Tapos pag ano, yung seafoods po napakamura. Lobster from 600 to 1,2. Lobster.
Ano lang tayo nun, Dinadiawan.
Oh, konti na lang. Konti na lang. Konti na lang.
Sino na nga yung pinupuntahan natin si Governor, ano ba? Sa Aurora?
<laughs>
Hindi ko pa matandaan, matanda ka mas matanda.
Ayan. Okay na po. Ayan.
Opo.
Thank you, thank you.
Oh, shout out lang. Happy birthday.
May take out pa silang 3 kilo.
Maraming magagalit sa atin yan.
Happy birthday.
Pero sa Lubao po talaga kayo.
Ah, Bulacan kami, San Miguel.
Ah, Bulacan San Miguel.
San Miguel, Bulacan.
Saan? Dati may kinakainan kami dyan ng... Sa San Miguel, may kinakainan kami ni Kuya, nagbabike lang kami. Yung papaitan. May sa may malapit sa may barangay Sabon, yung tinatawag na barangay Sabon, yung mga nagtitinda ng sabon.
Doon sa gawing
Papunta po doon.
Sasabihin daw niya yung vlog niya.
Manto.
Yung Ellie.
Ayan, sige. Ayun. Ellis.
Ellis the Explorer.
Yay! Elis the Explorer.
Ayun.
Panoorin niyo raw po, Ellis the
<laughs> Apo ko, apo.
Saan ka naman nag-e-explore?
Explorer. O, saan ka daw nag-explore?
Saka ron nakapag-explore na.
Oh. Toy Kingdom, saan?
Toy Kingdom, Hong Kong, ano?
Sa...
Meron na siya sa Hong Kong, saka sa Korea, sa Clark,
Wow! Wow! Korea. Wow!
Morning, shoutout mo si Ate Lilia.
Napunta ka ng dinosaur, ano?
Dinosaur.
Oh.
Marami pong magagalit sa akin Kafarmer. Ang dami po nag-aaya dito.
Hindi, oo.
<laughs> Nauna kami.
Shout out mo na kasi.
Shout out mo na, Mama. Si Ate Lilia
Hindi.
Shout out daw
tsaka si Kuya.
Pupunta na lang na.
kay
Ayain na lang natin uli.
O, isang beses tayo. Nako eh.
Kaya, Lilia.
Dadaan lang si Mama. Dadaan lang.
<laughs> Nadaan pero nag-abiso. <laughs>
Oh.
Nag-advance na. <laughs> Ayan, thank you, thank you ha. Thank you. Ayan. <laughs> Nadaan lang pero may tawag, ano? <laughs> Thank you, thank you. Wala namang bawal kainin. Ayun naman po pala. <laughs>
Matamis kasi diabetic.
Oo. Kaunting kanin lang ang kain. Sige, sige. Thank you po. <laughs> Puntahan natin. Ikaw, di ka mananawagan? Ha? Naghahanap ng boyfriend. Oh. <laughs> Oh, manawagan ka. <laughs> Ayun.
Nahanap niya yung mama niya?
<laughs> Ay! Panalo yan ah. <laughs> Ayan, oh.
Yan ang transition ko pag after dito.
May babatiin po kayo.
Ayun nga si Ferdy. Hi Ferdy. Oh, dito na tayo.
<laughs> Ayan, may nakausap natin kanina.
At Norly, oh. Si Norly.
Thank you, thank you po.
Sa mga bowlers.
Ayan. Ating last customers, ayan, pauwi na po sila. Ay, ito pa pala. <laughs> Ayun.
Lapit na yan.
Oh. Ang galing po, taga-Arayat lang mga yan. Ayan. Oh, si Chris Printing, at tayo naman ay kakain na. Ano ang ulam? Hulaan ko. Wow!
Mangan, mangan, mangan.
Lechon! Ito, binili ko na dapat nga ibo-boneless ko yan eh. Wala na naman tayong time. Busy tayo. Oy! Ready na ba ang mag-outing? Na! Checkin natin ang tip. Oo. Oh. O yung hindi sasama, wala daw pera, hindi naman nagtrabaho.
Ako, maiiwan ako.
Oh. Di ba? Si Saysay, maraming baon to. May 10,000 na siguro ang wallet nito.
Nagpapahiram na yan, kuya.
Ay, wag ka magpapahiram! Ha. Iha, wag! Ha. Yun, mga farmer, flex lang natin. Bangus. At ito healthy. Oh.
Bulong Lara.
Ah, dahon ng sili.
Sili.
Dahon ng sili sa may corned beef. Oh. Healthy yeah.
Lechon.
Oh, kanin. Baunin na natin yung kanin. Eh, nakadalawang linggo po kami. Jasmine ito, pero mas masarap pa din talaga yung dinorado. So magdi-dinorado pa rin po kami. So, next week dinorado, balik tayo sa dinorado. Oh, meron po tayong bisita. Actually, pasyal lang sila, pasyal. Ayan.
Pasyal lang kami, galing kami ng Quezon City, tapos pumunta kami ng San Fernando.
Ayun.
Tapos tumuloy kami dito sa Kafarmers Lechon House.
Oh.
Binabati namin yung mga taga Pag-asa.
Oh.
Pag-asa, tsaka taga sa inyo.
O, taga Novaliches, taga GK.
Yung pag-asa tsaka yung hindi na umaasa. Oh, ayan.
Wag, may pag-asa pa ba?
<laughs> Habang may buhay, may pag-asa. <laughs> Ayan. Thank you po, thank you ha.
Okay, thank you.
Okay. At tawag na lang po kayo kung matutuloy kayo nung ano.
Sige.
Thank you po, thank you. Tapos na tayo mga ka-farmers. So ayan, maraming salamat sa mga pumunta. Talagang nakakatuwa dahil puno tayo kanina mga ka-farmers. So ayan, thank you, thank you so much. Tapos na naman. So until next weekend na naman tayo. Ayan, maraming maraming pong salamat at magandang buhay. Ligpitan na.